Today's video nga po tayo ay pupunta dito sa venue ng kasalan at libreng kasalan ng bayan. Ay talaga namang napaka nakakaakit at naakit nga si Inday para mabidyohan itong venue ng kasalang bayan. Ay sadya namang nakakatuwa, tingnan nyo naman pagpasok nyo, aba, o diba ang ganda. Ganda ng pagkakaayos, talaga namang wala kang masasabi, talagang napakaganda. At kung ako'y kakasalin ay talaga namang ako na ang panalo. At yung mga table nila, tingnan mo naman talagang napakaganda.
Charot.
Tingnan nyo naman ang loob. Talagang kaakit-akit naman talaga at kaya si Inday talagang napaakit at pumunta at binidyohan mapakita sa inyo paano nila ginawa to. Talaga namang napakaganda, o diba? Nakita niyo yung picture ko, dito ako nagpa-picture at wala pa yung mga kakasalin. Ay inunahan na ni Inday. Tingnan nyo naman, napakabongga ang kasalan ngayong magaganap. Sadyang nakakatuwa naman talaga pagkakasalin. Aba, ay talagang kikiligin ka sa ganda naman ng pagkakadali ng ating venue na ito. At ito na nga, may mga tao nang dumating. Ayan o, ayan na, nagsisimula na sila. Ay, sadyang nakakatuwang pagmasdan naman talaga. O, tingnan mo naman, napakaganda. Ay talagang parang ako ang kinikilig, charot. At late ko nga pala itong na-edit kasi noong February pa ito video na to kasi busy-busy pa si Inday. Kaya ngayon ko lang naharap. Nung naubos na yung mga video ko, saka ako nakapag-edit. Charot, grabe ka Inday naman talaga. Late ka na mag-upload. At nandito na nga yung mga kakasalin na madami sila. O, di ba nakakatuwa naman talaga. Libre na ang damit, libre na, libre pa daw ang singsing. At syempre, talaga mga venue at mga pagkain, may mga regalo pa. Aba, ay taga saan ka pa? Ay talaga naman kung ako'y kakasal ay dito na ako mapapakasal. At lahat ay libre, wala ka pang gagastusin. Ay thank you, thank you po. Thank you po talaga. At ganito ang nangyari dito sa mga kasal at napakawala kang gagastusin. Abay, sadyang nakakatuwa naman itong kasalang ito. Yeah. Dapat kasi nga talaga maging practical ka lang dahil sa hirap ng buhay ay talaga namang okay na dapat talaga dito. Biruin mo naman, oh. Ang ganda. Ang ganda ng pagkaka-prepare ng venue nila. Ah, talaga namang magiging maganda talaga. Ang sarap tingnan. O, di ba? Mayroon pang pagkain dyan, may cater pa dyan. O, di ba? Nakakatuwa. Ay, naku, ano pang hahanapin nyo? Wala na kayong hahanapin. Congratulations po at sa mga kinasal. Congratulations po all over the world. Thank you so much.